Magandang araw! Ako si Nicole Quiñones at ngayong araw ay tatalakayin natin ang isa sa mahalagang aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay, ang komunikasyon. Ano nga ba ang komunikasyon? Ano ang iba't ibang komponent, uri at antas ng komunikasyon? Bakit ito mahalaga at paano natin ito ginagamit sa ating mga aktibidad araw-araw? Lahat yan ay ating sasagutin, kaya't samahan ninyo ako sa ating paglalakbay sa pag-unawa tungkol sa komunikasyon. Ang komunikasyon ay isang proseso ng pagpapalitan ng impormasyon, ideya, opinyon at emosyon sa pagitan ng dalawa o higit pang tao. Ginagawa ito gamit ang wika, mga simbolo at iba't ibang paraan ng pagpapahayag. Sa madaling salita, ang komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita. Ito rin ay tungkol sa pag-unawa sa isa't isa. Ngayon ay dumako tayo sa iba't ibang komponent ng komunikasyon at kahulugan ng mga ito. Sa bawat komunikasyon ay may anim na pangunahing komponent. Una, ang sender o tagapagpadala. Ito ang tawag sa tao o grupo na nagpapadala ng mensahe. Pangalawa, ang mensahe, na siyang pangunahing nilalaman ng ating komunikasyon. Pangatlo, ang medium o daluyan. Ito ang paraan ng pagpapadala ng mensahe, halimbawa ay sa paraang bibig, sulat, telepono o elektronikong paraan. Pang-apat, ang receiver o tagatanggap, na siya namang tawag sa tao o grupo na tumatanggap ng mensahe. At panglima, ang feedback. Ito ang reaksyon ng tagatanggap na nagsasabi kung naunawaan o naintindihan ba ang mensahe. Ngunit may isang hadlang na maaaring makaapekto sa komunikasyon. Ito ang tinatawag na ingay. Ang ingay ay maaaring tunog, stress o anumang bagay na nakakaistorbo sa ating komunikasyon. Bakit nga ba mahalaga ang mga komponent ng komunikasyon? Simple lang, para maiwasan ang misinterpretasyon o hindi pagkakaintindihan. Kung malinaw ang mga komponent ng komunikasyon, magiging mas epektibo ang ating ugnayan at pagpapasya. Mahalaga rin na maunawaan na ang komunikasyon ay hindi lamang limitado sa isang konteksto o sitwasyon. Mayroon tayong iba't ibang antas at uri ng komunikasyon na nagagamit natin sa pang-araw-araw na buhay. Magsimula tayo sa antas ng komunikasyon. Una, intrapersonal.
Ito ang komunikasyon na nagaganap sa loob ng sarili. Ginagamit ito sa ating personal na pagmumuni-muni, pagninilay-nilay o pagproseso ng mga ideya at pagpapasya. Halimbawa, bago gumawa ng desisyon sa buhay, may mga pagkakataon na tayo ay nag-iisip ng malalim at nakikipag-usap sa ating sarili upang malinawan sa mga bagay-bagay. Pangalawa, interpersonal. Ito naman ang komunikasyon sa pagitan ng dalawang tao tulad ng pakikipag-usap sa pamilya, kaibigan o kaklase. Ginagamit natin ito sa pakikipag-ugnayan at pagpapahayag ng ating nararamdaman at pangangailangan. Halimbawa, kapag nagkaroon tayo ng isyu sa ating kaibigan, ang interpersonal na komunikasyon ay tumutulong upang malutas o maayos ito. Pangatlo, pampubliko. Ito naman ang komunikasyon sa isang malaking grupo o publiko. Ito ay ginagamit sa mga pagkakataong may mga presentasyon, talumpati o seminar. Halimbawa, kapag nagbigay tayo ng talumpati sa isang kaganapan o nagpapaliwanag sa isang malaking grupo, ito ang uri ng komunikasyon na ginagamit upang maabot ang maraming tao. Pang-apat, pangmasa. Ito naman ang komunikasyon sa mas malawak na tao sa pamamagitan ng media tulad ng radyo, telebisyon o internet. Ito ay may layuning maghatid ng mensahe sa malaking bilang ng tao. Ginagamit ito sa balita, kampanya, na mapapanood natin sa telebisyon o mapapakinggan sa radyo. Panglima ay organisasyonal. Ito naman ang komunikasyon na nagaganap sa loob ng isang institusyon o organisasyon, tulad ng mga pulong, ulat o pagpapalitan ng impormasyon sa loob ng kumpanya o samahan. Halimbawa, sa isang meeting, ang pagpapahayag ng mga layunin at direksyon ng isang proyekto ay bahagi ng komunikasyong organisasyonal. Bilang karagdagan, mayroon rin tayong apat na uri ng komunikasyon. Una, berbal na komunikasyon. Ito ang komunikasyong gumagamit ng wika o salita, maaaring pasalita o pasulat. Ang mensahe ay ipinapahayag gamit ang mga pangungusap at mga termino. Halimbawa, sa mga usapan sa pamilya, klase o trabaho, ginagamit natin ang salita upang iparating ang ating mga ideya at opinyon. Pangalawa, di-verbal na komunikasyon. Ito naman ang komunikasyon na hindi gumagamit ng wika o salita, kundi mga galaw ng kamay o katawan, ekspresyon ng mukha at iba pang mga simbolo upang magpahayag ng mensahe.
Ito ay ginagamit natin sa pagpapahayag ng ating emosyon at saloobin kahit hindi tayo nagsasalita. Halimbawa, ang isang ngiti o galit ng ekspresyon sa mukha o mga kilos tulad ng pagtango ay may mensahe na maaaring magpahayag ng ating nararamdaman o reaksyon. Pangatlo, pasalitang komunikasyon. Ito naman ang komunikasyon gamit ang ating boses. At ito ang pinakakaraniwang uri ng komunikasyon na ginagamit sa pakikipag-usap. At pang-apat ay ang pasulat na komunikasyon. Ito ang komunikasyon sa pamamagitan ng nakasulat na mensahe tulad ng liham, sulatroniko, mga artikulo at iba pang dokumento. Halimbawa, sa pagpapadala ng mga sulatroniko sa mga kaibigan, kasamahan sa trabaho o propesor, ginagamit natin ang pasulat na komunikasyon upang maghatid ng mensahe o impormasyon. Sa madaling salita, ang komunikasyon ay isang mahalagang kasangkapan sa ating araw-araw na buhay, sa pag-unawa, pakikipag-ugnayan, at pagpapahayag ng ating mga ideya at nararamdaman. Kung magiging maingat tayo sa mga komponent ng komunikasyon at kung paano natin ginagamit ang mga antas at uri nito, tiyak na mas magiging epektibo tayo sa pagpapalitan ng mensahe sa araw-araw. Hanggang dito na lamang, salamat sa pakikinig, hanggang sa susunod na podcast, at sana ay magpatuloy ang ating pag-unawa sa kahalagahan ng komunikasyon sa ating buhay.